Mga madam ko, ready na po ang ating munggo. Ayan. Ready to serve na rin ito yan. Ayan. Paliliguan ko lang ang aking mga bagets. Ayan. Saka sila kakain na. And then, matutulog ulit. So, ayan. Ang tanghalian, hapunan, at sana maging agahan pa namin kinabukasan. Tipid magluto, mga Marco, Karils ko, mga madam ko, ate, kuya, ayan. So, nilagyan lang natin siya ng malunggay. So, perfect na siya, mga madam. Oh, grabe, oh. Oh. So, creamy creamy na, mga madam. Sarap. Ready na ang ating munggo for today's video. Hindi pa po Friday, ah. <laughs> Nakagagaan lang po namin ngayon. So, ready na for serving. Ayan.